Finally, hinog na ang mga plum namin. Nag-enjoy naman si Mrs. sa plum picking niya.
Ay, grabe, oh. Grabe.
Napakaraming bunga talaga kahit mababa pa ang puno niya. Kaya enjoy si Mrs. sa pamimitas niya. Yung iba nga naglaglagan na dahil sa dami ng bunga niya. Sa dami ng bunga niya, namigay pa kami sa aming mga kapitbahay. Sa susunod na season ulit at sana marami rin mamunga sa susunod na taon. Maraming salamat sa panonood.